Alam niyo ba mga kapatid, dyan nakita ko na pinakamasuswerteng mga tao. Talagang swerte. Yung blessed. The more appropriate term is blessed ng mga tao. Unang-una yung mga taong malapit sa magulang, na-empower ng sariling magulang. Kahit apihin, apihin mo yan kahit saan, kahit na pinakamahina siya sa klase o pinakamahina siya dun sa karate school, siya yung tipo ng taong alam mo na magsasucceed pa rin. Alam mo, makakapasa pa rin. Alam mo, uh, maganda ang kahihinatnan kasi ang magulang masaya. Basta nakita lang siyang nag, nagsisikap, masaya. Yun yung mga nakita kong blessed at talaga mga nagtagumpay. Ikalawa, yung mga kasundo nila, yung mga kapatid nila. Kapatid, pinsan. Yung mga magkakapatid, magpipinsan na hindi naggugulangan. Para silang brotherhood talaga. Ride or die hanggang dulo. Hanggang mag-asawa, hindi naghihiwa-hiwalay. Yung tipong, ibig sabihin ha, ibig sabihin hindi naghihiwa-hiwalay, hindi lang physically, kundi meron silang bond ng brotherhood na rest back sila lagi ng isa't isa. Nandiyan palagi. Strength by numbers. At, at talagang isang example na lang doon, hindi na ako lalayo, yung mga bantog na magkapatid na si Chris, uh, si si uh, Andrew and uh, Tristan Tate. Tingnan mo naman sila ngayon. Ganon sila ka-successful. Magpo-podcast ka, automatic, may kausap ka na kaagad. Di ka nag-iisa na maggagawa ng something. When they build something, they build it together. Ikatatlo, yung merong mga tunay na kaibigan. Tunay mga kaibigang itinuring na kapatid. Hindi nag-iinggitan, hindi nagkakainlaban. Minsan yung pagkaka-inlove sa kaibigan na si-, kakasira ng friendship eh. May lumalayo. Ganon din sila. They have common dreams. They help each other. They build something together.
Ikaapat, yung binless ng mabuting may bahay o mabuting husband. Pinaka-importanteng desisyon na gagawin mo sa buhay mo. Kaya makikita mo na lang, ah, hindi na ako lalayo. Tignan niyo na lang si Marian Rivera at Dingdong Dantes. They both uh, support each other, yung dreams of each other, ginagastosan yung each other. They respect each other. They are equals, but Marian Rivera knows her role as a, a woman, eh, to submit dun sa lalaki. At yung lalaki naman, karapat-dapat kang mag-submit dahil mukhang mabuting tao naman, mukhang marunong na tao at uh, nagsisikap na tao. So, yun. No man is an island eh. Kaya minsan pag magre-reflect tayo, ano ba yung mga bagay na wala ako? Hmm. Nahiwalay ka sa mga kaibigan mo. Hmm. Yung mga, yung mga, yung mga lacking ka, makikita mo eh. Ah, kaya pala. Wala akong kasamang mag-build. May mga ganon. So, yung mga may mga kapatid, may mga asawa, naku, pag maganda ang relasyon ninyo, naku, kalahati ng laban tapos na. Puro success na kayo, hindi kayo magra-rock bottom. Hindi kayo masisiro, hanggang fifty lang kayo lagi, fifty percent. Yun lang yung talo nyo. Lahat na ng efforts nyo papunta na sa one hundred percent. Isa yan sa mga observations ko sa buhay. God bless.